Sir, labor lawyer, ah, simulan na natin dun sa advokasya ninyo para sa mga manggagawa. two hundred pesos na wage hike yung isinusulong ngayon.
Yes, Maricel.
Sapat na ba ito? Ano ba yung ideal na sweldo para sa mga manggagawa para masabi natin na okay yung buhay nila?
Masasabi kong significant kasi nung mga unang mga taon ay barya-barya ang binigay ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Pero sa palagay ko hindi ito sapat. Kinakailangan pang uh, tutukan ang mga manggagawa sa pamamagitan, halimbawa, hindi naman uh, lahat uh, legislated. Dapat ang mga manggagawa ay magsikap ding mag-organisa ng union para ma-empower sila na magkaroon ng collective bargaining uh, uh, authority o maging collective bargaining uh, agent ng mga manggagawa sa loob ng pagawaan para siyempre hindi lang minimum ang pinag-usapan, kundi maitaas din ang iba pang benepisyo at sahod ng mga manggagawa kung may union.